So ayun na nga mga ka-momcare, nandito tayo sa ano ngayon, sa Salmiya City, o sa Salmiya.
Dami. Daming kalapati. Ay, gikurog jud ko, Lord.
Dito tayo nag kasi may kaibigan akong mimit.
God.
So ayan, habang ako ay nag-aantay dito, ito naman nagbibidyo-video ako. Kinukunan-kunan ko yung mga dito sa paligid.
Ang dami.
Eh, mayroon namang nag-ano dito, nag-photoshoot. Ayan, oh, yan, yan, yan. Nagpo-photoshoot, may pinaphotoshoot siya. Ayun, maglalakad na yan ngayon dyan sa may, may kalapati. Nagpo-photoshoot sila. <laughs> Puti pa sila mag-photoshoot, ano. So ako naman nagbibideo lang. So ayan. Ayan, naglalakad na yung ano, yung
Ubusin yung tao.
pinibidyohan ng ano, ng kasama niya. So andito, andyan tayo ngayon sa ano, McDonald banda. Kasi usapan namin ng kaibigan ko, eh, dyan kami magkikita sa McDonald.
Ay, gikurog jud ko, shit.
So first time ko lang siya ma-meet. Tagal-tagal na namin hindi nakikita talaga niyan kasi noon pang nasa Pahil pa kami. So ayan na ngayon. Ayan, binibidyohan ko na yung mga kalapati dyan. Ako ay na ano. So habang ako ay nag-aantay sa kaibigan ko, ayan dyan ako nakaupo. Sa tabi ng Pinay, may sa likod ko yung Pilipina. At paupo ako dyan, inaantay ko. Pero naku po, hindi nyo ba alam na ay ako giniginaw na dyan. Pati sa kaloob-looban ng laman ng katawan ko, eh, kuman na. Umano na talaga, sumisiking-siking na. Giniginaw na sobra. Ayan, Holiday Inn. Sa harapan ko. So, ayan, ang mga Pilipina nakaupo.
Dito sila mga kabayan. Nasaan na yung
Binibidyo-videohan kong paligid kasi maganda naman ang tingnan ang view.
friend ko?
Marami din nagbibinta dyan. Yung parang, parang ano din, parang yung tawag nito, ukay-ukay kumbaga sa atin, na may tent-tent silang ginawa.
Saan na kaya yon?
Tapos nag, dyan sila nagbibinta dyan sa may gitna, dyan sa may binibidyohan ko banda.
Ito yon sa McDonald.
Ayun, may mga tent. Eh, ito naman si kabayan, eh, may inaabot sa akin, babasahin daw.
Thank you.
Si siyempre, ako naman, eh, tinatanggap ko, nagti-thank you naman ako.
McDonald, inantay ko yung si friend. Friend Joy.
Sa ano pala, pagdating ko dito sa bahay, tinitingnan ko kung anong babasahin.
May nagbigay ng babasahin.
Tungkol sa Bible yun, sa Bible.
Ito to, hindi ko alam.
Siguro sa relihiyon nila.
Inaantay ko lang siya tapos kakain kami ng lunch.
Basta sa Bible siya. Tapos ayan, hinahanap-hanap ko na yung friend ko kasi sabi nga niya, may message sa akin sa Messenger.
Sinabihan ko niya dito ako magantay.
Sabi niya, nandyan na daw siya.
Sa Holiday Inn.
Sabi ko, hanapin mo ako dito sa may ano, nakaupo lang ako doon sa may upuan.
Ah, ano pala ito dito? Hyper, hypermarket, hypermarket.
Hanapin mo lang ako dito. Eh siya naman, <laughs> ang akala niya, eh, nandun talaga ako sa McDonald's sa harapan.
Holiday Inn.
So doon siya nakatingin. Ay ako una nakakita sa kanya. Sabi niya, tinatawag ko na siya niya dyan banda. Sabi ko, andito na ako. Hindi ko pa rin talaga nakalimutan yung mukha niya. Kilala ko pa rin siya kahit malayo.
Ang daming kalapati.
Nakilala ko pa rin siya. So ayun.
Nagbibideo pa rin, nagbibideo kasi wala magawa. Nag- nag-iisa lang talaga ako niyang lumabas.
Kanina daming kalapati dito.
Nagsipatanungan nga kaming dalawa, sabi niya kung may kaibigan ba akong kasama sa paglabas.
Ito yung itsura.
Sabi ko wala.
Makabili yata ako ng jacket dito pang lamig.
Tapos sabi ko rin sa kanya, ikaw meron?
Ay naku, ang init.
Sabi niya wala rin. Sabi ko, di tayo na lang dalawa nga <laughs> magkasama.
Ay, ang init, ang lamig. Grabe.
So inaantay ko siya dyan kasi sabi ko, kakain kami doon.
It's gonna be me.
May sinabi siyang kainan na eat all you can. Siyang, siyang may alam eh. Siya lang yung laging lumalabas dito talaga. Ako bihira lang kasing lumalabas. So siya ang may alam. So siya ang tinatanong ko. So yun, binanggit niya sa akin na may kainan daw doon.
Inaantay ko kasi mag-lunch kami. Sabay kaming mag-lunch.
Katabi ng ano, ng yung pinagkainan namin ng ano ba yung Panisto?
Saan kaya yung padalahan ng pera dito? O doon na lang yata ako sa salon magpadala ng pera.
Nesto Restaurant. Oo, yung pinagkainan namin ng kapatid ko at saka pin-, pinsan ko dati.
Walang ano dito.
Magkatabi lang. Sabi ko, iba to ah. Pero sarado yung Nesto Restaurant yung kinakainan namin dati.
Ay, my God. Maya punta kami sa
So, ayun.
pagkadating ng friend ko, punta kami sa ano,
Nag-aantay pa rin ako dyan kasi wala pa nga siya.
doon sa Little Little Manila Building.
Pero ako giniginaw na talaga sa time na yan. Pagbaba ko pa lang sa taxi, Diyos ko.
Doon yung doon punta doon kami mag-ano kakain.
Talagang napil ko na talaga yung, yung anong ginaw sa katawan ko.
Siyang may alam dito eh. Kung saan yung kainan.
Kasi wala naman kasi akong saktong ano, wala akong saktong suot na damit. Dum-, doble naman ang damit ang sinusuot ko.
Ah,
Kaso, ano, ah, ang tawag nito, hindi talaga siya sapat sa lamig.
ayan. So, ayan.
Kaya, ayun. So, ayan, nagbidyo-video na ng momcare nyo. Sa inuupuan, banda, yung may mga tao dyan.
Nako, itong iba, easy-easy lang. Easy-easy lang ang ano nila, oh.
Ay, ako naman naaaliw sa kakatingin-tingin sa paligid kung anong meron dyan.
O M G.
Marami namang bilihan dyan sa ano.
Hindi na magka-jacket.
Marami namang nabibilihan dyan.
Easy-easy lang ang ano, suot.
Kaya ma-, maaaliw ka talaga pag ano, kahit naman ikaw lang mag-isang maggala-gala dyan, maaaliw ka rin.
Na ako, ako talagang nanginginig na sa lamig.
Sino bang may sabi sa'yong nag-iisa ka lang, eh, lalo na pag maglalakad-lakad ka dyan, may, minsan may kasabay ka, di hindi mo, hindi naman mahalata na may kasabay ka.
So, ayun lang, no? Ang per video natin for today, mga lodge. Daming kalapati sa taas, oh.
<laughs> Or wala. So, yun, yun ano.
Bye! Wala talagang.
So, ayan, nagkita na nga kami ng friend ko. So, sabi nga, di ba, nabanggit ko kayo na kumakain kami ng lunch.
Hindi ko naman.
So, ayan, nagkikita na nga kami. So, pumunta kami dyan sa sinasabi niyang restaurant na Eat All You Can.
Kaya anak ko, me, taman ugma na lang siya.
So, ayun. Ay, nagkwento-kwentuhan kami habang kumakain.
Nag-message ng anak ko, taman ugma na lang daw. Kuha na.
Sabi ko, tapos biglang may nakita ko sa messenger, nag-pops up sa ano ko, sa screen ko, sa messenger, na message galing sa Pilipinas sa anak ko.
Wala bugas. Ita, oy. Three months.
Nagtawanan kami dalawa <laughs> sa message kasi alam na namin, alam na namin mismo kung anong mga mini-message yun.
Yan naman yung dati Saan? Turo ko mamaya.
So, tama-tama naman ay ako ay lumalabas.
Pala magkakapera pala dito. Pag uwi ako dito, pupunta.
So, yun na. Mapagbigyan ko na yung message nila, no, sa Pilipinas.
Wala akong bilhin dito.
So, ako naman, ayan, kumakain na kami.
Ah, ganun.
Ano lang kinakain ko dyan. Ang kinuha ko lang dyan, ano, yung pansit, saka yung fried na ano, yung balat ng chicken.
Maanghang pa rin ba dyan eh? Maanghang.
Masarap siya kasi sawsaw sa suka. <laughs> Yun lang talaga ang pinapapak ko, tsaka yung ano, yung, anong tawag nito? Pansit. At saka, nagkumuha din ako ng konting, ano, tawag nito, ah, sabaw. O nga sinigang na manok.
Five months
Oo, sinigang na manok. Sabi ko nga, hinahanap ko, bakit walang ano, hinahanap ko yung sinibing, sinigang na isda, kahit hindi bangus.
Talaga ako, one week pa lang para ako matapos yung ano ko visa ko doon.
Ako, paborito ko yung sinigang na bangus. Kahit hindi bangus, basta sinigang kasi namimiss ko yung kumain ng ganun. Or yung may isda namang prito pero hindi ko type. So, yun na lang.
Bakit, bakit natagalan ka doon?
Naghanap ako ng sabaw na sinigang na manok.
Wala, ay wala naman sana ako sa balak bumalik.
So, yan lang ang kinakain ko.
Oo.
Saka, dinamihan ko na yung balat ng manok talaga. Nagus-, na, nagustuhan ko talaga yung balat ng manok, sawsaw sa suka.
Wala talaga, hindi ko sila pag-isipan. Sabi ko, hindi na ako babalik.
Ayun.
Hay, pinakargo ko ng gamit ko.
Tapos, ayun na nga.
Yung ano ko, dalawang boxes ko, hindi pa dumating doon, na-scam pa naman.
Chika-chikahan kami ng friend ko. Siyempre, sa tagal namin hindi nagkikita, ano.
One month.
So, ngayon lang kami nagkikita muli.
Message kasi ang amo ko, kamusta na daw ako, ganito, ganyan.
Kasi matagal na kaming nag, uh, nag-uusap na magkikita kami.
Pero wala kang Wala.
Tapos, pagka ano na naman, na hindi naman natuloy dahil nga sa, sa time namin na hindi pare-pareho.
Ang gulo ng bahay pagdating ko, lamig.
Hindi ako makalabas ng Friday kasi o siya, anytime siya pwede.
Ngayon na lang, pag umuwi ako tapos babalik.
Tsaka yung bahay ng amo niya dati, andyan lang, malapit lang dyan sa Salmiya. Tinuturo nga niya sa akin kung saan banda.
Kaya nga, tagalinis pa sila, linis, pero ay naku, magulo talaga, be.
Tanong pagkatapos namin kumain.
Dami ano.
Yun nga, malapit lang, lalakarin lang talaga. Minute lang talaga ang lalakarin. Pupunta dyan, papunta dyan sa ano, sa Old Souk, Salmiya.
Pinakargo ko lahat ang gamit ko, kaya, kaya, kaya yun, na-scam naman.
Sa Salmiya lang siya, siya belong kasi sa Salmiya.
Tapos ang balak ko pa, wala talaga, one year na.
So, kaya, mm, makakapunta siya kung sa, kung saan saan gusto niyang bumili, kung saan siya pupunta, lalakarin lang niya.
Dala, ang isang unang karton ko, February, ang pangalawa. Ito, store niya.
Kaso yung amo niya eh, ano na lang, nag-for good na sa ano, nag-for good na sa lugar nila.
Daghan, daghan na scam. Dalawang karton yung inano ko doon.
Yan yung kamera ko naman gumagalaw, walang tama kasing lagayan. So yun lang ang video natin for today. Thank you for watching.